Ito naman yung ulam namin ng tanghalian. Na guys, yung baon ni ate. Guys, for this video, schedule ng ulam ni, uh, nila ate bukas ay ano, ang tawag doon yung pork. Pork ba to? Ah, ito yung pork. Ingay mo naman, Gab. Ito yung pork.
Oh my God, so long.
Isang pork. Tapos, kalabasa. Chicken na ano, na hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Tapos, itong pork. Ito yung ating lulutuin bukas ng umaga.
Hello, Matcha. Hello, Matcha.
Good morning guys, it's luto time. Para sa mga baon, inuna ko yung kila Kuya Klein. Look guys, gabi pa. Ayan na si Snowy nakakulong. Kakukulong ko lang ngayon yan. Tapos ito naman yung kila ate. Ito naman guys yung sa matatanda. <clears throat> Pork marinated siya guys. Check na natin guys.